Me again, Dan Cortez from Ride with Ry. Bali August 31 ngayon, pagkatapos ng ride natin sa Bongabon. Ito, anniversary naman ng SR Squad. Bali pupuntahan natin dun sa may Las Piñas ata yun or Parañaque. So sayang di nakasama yung si Angelo. Gawa ng birthday daw ng airpod niya. So ayun, kasama natin ngayon si Boss Darren tsaka si Joms. Tsaka yung OBR niya. So pasensya na mga padi dahil medyo garalgal yung boses natin. Gawa ng bigla tayo sinipon ng pag-uwi ng Bongabon.
Yes, sir.
Dito sa dulo.
Sa dulo. Kano karga nyo?
449 na tayo. Sino may mapa ito? Di ko alam to eh. So susundan natin ngayon si Joms, ayan. Pogi talaga ng all white ni Boss Da oh. So tara mga padi, samahan nyo kami sa kaganapan ngayon sa anniversary ng SR Squad. Balita natin marami daw pupunta. <laughs> Nagbibili din si Boss Da, di mahanap yung neutral. Di ka pa nakakalayo, wawaswas ka na kaagad ah. Di pa tayo nakakalayo, nagwawaswas ka na kaagad. Ah? Maganda, maganda. Maganda ano, sakto lang. Tsaka magaan siya boss, magaan siya. Nasubukan ko na sa biyahe namin sa Bongabon eh. Hindi nakakangawit eh. So nandito na kami pa Quiapo mga padi. So ito mini tunnel, di natin papalampasin yan padi. Kahit maliit na tunnel lang yan. Wasak yung tunnel ng Quiapo <laughs> mga padi. Tatlong SR yung nag-redline. Dami nyong gas mga idol.
Ay, visit naman na si Ponto. Bakit ngayon pa? Kung kailan may lakad kami. Parang nabigla ako sa klima dun sa may Bongabon mga padi. Nga pala, antayin nyo pala yung vlog natin sa Bongabon. Ay hindi, mauna pala yun bago tong anniversary namin. Mauna ko palang ilabas yun dahil matatapos na yung vlog na yun. So ayun muna, tapos itong vlog na to. Doon ako nagkasakit mga padi nung pababa kami. Siguro sa pagod, tas sa lamig, tsaka sa init ng biyahe. Kaya doon ko nakuha yung ano ko, trangkaso. Ay, traffic sa Roxas Boulevard mga padi. Bali Las Piñas kasi yung way namin, or dun yung venue. Di ko alam kung anong pangalan ng ano eh. Hindi ko alam paano bigkasin yung ano na yun, brand ng motor na yun. Puju, Pugot, Pugot, ewan ko. <laughs> So ayan mga padi, may 450 NK oh. <laughs> Angas. Wala isang kasama namin naipit sa traffic, may OBR kasi siya eh. Malapit na yata kami. Pitik na lang talaga kayo. Pitik na lang talaga kayo. Eh may namimitik bigla. <laughs> Naalala ko kaya napabitaw ako ng throttle eh. Baka mamaya maisahan. Kahit sabi mong Sabado. Di ko alam na may bagong daan pala dito. Akala ko magbabayad na kami ng cash, eh di ko dala yung RFID ko. Buti na lang wala. Solid pala daan dito mga padi oh. Grabe. Magkano naman bayad dito? Ngayon pala ako nakadaan dito mga padi. Solid. Ayan oh. SM Sucat.
Ito pala yung daan dun. Ngayon ko lang kasi nadaanan to mga padi. Parang libre pa yata o hindi ako nagkakamali. May bayad na yata. So natatakot kami pumasok dalawa. Unahan mo na, testing mo. Ako muna nga. Oh, wala namang bayad eh. Natatakot kami. Akala namin may bayad. Wala pa palang bayad yun mga padi. Mga first timers kasi kaya hindi alam eh. So nandito na kami mga padi. Ayun yung ano, tingnan nyo naman yung setup mga padi oh.
Balita ko, wala ka dapat ah.
Nilalagnat ako men. Ha? Nilalagnat ako.
Wala ka daw sa listahan. Wala ka daw sa listahan.
Alayo oh.
Pasok sir.
Oh, wala na naman yung susi ko.
Oo. Wala pa eh. Wala pa boy!
Inasama na ako ah.
Uy, puta, may naka-MT Sindo.
Bago yan ah.
Kagrupo ba natin yan?
Ewan ko natin.
Atras mo konti. Sabi na walang bobomba eh. Tanganan nyo talaga eh, no?
Hindi ko naman nakita eh. Oh, sino nagsimula? Una, di ba?
Siya! Ha? Ikaw,
<coughs> Kayo na ba dito? Sino kasama mo man? Sino kasama mo? Sino kasama mo?
Sila, Boss Andrew.
Ah, sila kasabay mo? Oo nga no. Kapatid mo hindi mo kasama. Sayang, da't sinama mo. Da't sinama mo.
Kala ko hindi pwede pumasok. Hindi na rin kami nag-ano.
Naka-register ako late na, tanong mo kay Press. Pinahabol na lang ako.
Welcome the very energetic president of SR Squad, Mr. Papa J, Mr. Javes Tolentino.
Woo! Magingay, magingay! Palakpak! Yan ah. Parang wala na ba kayong energy eh.
Raffle na agad! Kain muna. Akin, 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 akin.
We would like to thank everyone and of course, to our sponsors for tonight. Medyo bigatin po yung sponsors natin. So there's a lot of things or a lot of activities that yung motard na ano, yan. Ano lang, eh, kinakausap pa natin yung may-ari. Anyway, baka mag-decide later pa raffle po. Anyway, again.
Yes, SR Squad. Alam ko, nakikiselebrate kayo sa amin ngayon dito sa Luzon.
Sayang, di kayo nagpunta rito. Andito yung lahat ng raffle, oh. <laughs> Okay, konting background lang kung paano nabuo yung SR Squad. It was created on August 2022 after a huge storm. Okay, lahat kating-kating mag-ride kasi sunod-sunod yung ulan. Pero before that, lagi tayong nagsaset ng mga Dunkin' Donut tambike. Sino yung laging kasama last year, yung Dunkin' Donut? Yan, hindi kayo kasali. Oh, sige. Ang madalas yun, yung mga taga Valenzuela, sila Jer, Herald, si Vice President. Ano si Vice President? Sa baba, sa Kwekwekan, sa may bandang Marilao. So, lagi tayo nagpo-food trip. Eh, magtaka kayo kung lagi tayo nagbubundok. Di ba? Our bike, tingnan nyo naman yung mga napaka-performa niyang bike. 450SR is made for racing, guys. Hindi siya made for North Loop na mag-isa. No? Tayo, tayo, tayo. Tayo na. Alright, yung game number 2 natin, may premyo dito. Pinaghandaan ni Worth to. Okay? We have the Tekken 8 battle. Okay? Sa Tekken, mga gamers dyan, gaming squad, we have game, okay? Best of the best, meron tong premyo, cash prize. Payment, then 11 o'clock, we have our Rihanna. Okay? Alright, okay ba sa inyo? President Herald. Alright. And then, wala dito si secretary natin, si Jer Galang, nasa balis. Mamaya, habol yun, habol. And then, we have BN, nasa bundok. Okay, hindi siya nakababa. Oh, nagtatayo siya ng mga pogo. Titigan niyo maigi. Pag may reklamo kayo, sumbong nyo. Next, syempre, hindi natin kakalimutan ang ating mga brand and sponsors, mga brand partners and sponsors. Palakpakan muna dyan! Napakabait, napakabuti, si Boss Chino. Alright. Then next, si Boss Mark. Alright. Itong dalawang to, sobra to. Sobrang solid. Si Forrest. Ito si Forrest. Yan. Official photographer, videographer. Yan. Lahat ng nakita niyo ad sa kanila. Slide, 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 Okay, gilid ka muna, gilid ka. Wala lang yan kasi scatter.
Wala lang, nagkakapote.
Boss Pau!
Ingat, ingat, ares ko.
So yun mga padi, kakatapos lang ng ano namin. Kaya yun, uwian na kami. Super solid ng anniversary ng ano, ng SR Squad mga padi. Ayun, nakita nyo naman yung setup tsaka ng venue. Boss Jay, bye bye, bye bye. So ayan, bounce na kami nito nila Joms tsaka ni Boss Jack. Tsaka itong isang kagrupo namin. Bale, alis na kami. Ay sila boss ah. Thank you po. <laughs> Guys, yung idol natin, ayan oh, si Rich on Two Wheels. Nagpalit siya ng pangalan, dati siyang Rich Moto PH, ngayon ano na. Nawala na yung ano, idol. Bossing oh. So ayun, gusto ko ulit magpasalamat sa lahat ng brand sponsor para mabuo tong isang event na to. Tsaka sa mga officers namin, mga padi. Super solid niya lahat. Ang daming pa premyo, mga prizes, lahat. Tsaka sinetap talaga nila yan, inorganize sila yung ganyan. Bye-bye! Boss Danny! Thank you, thank you. Ingat, ingat, ingat. Pero sulit naman, tingnan nyo naman yung itsura. Oh. Ito, si Joms. Bye-bye.
Hindi nyo na kami hintayin.
Ha?
Hindi nyo na kami hintayin.
Hinanap na ako ni Princess eh.
Saan ba kayo dadaan?
Dito, sa may libreng daan.
Talaga, may libre dyan.
Ang tagos yan, Cavitex, tas Coastal, tas Roxas Boulevard.
Ah, oo nga, ano.
Ayan oh. Dito na kami. Wala pa si Joms. Ingat boss, ingat, ingat.
Ingat kayo, ha.
Sila bossing. Thank you po. Thank you po.
Ganda ng daanan namin mga padi oh. 10R ni Mr. Gaspoholic. Solid yung daanan mga padi. Ayun si Gaspo. Mr. Gaspo with his CX-10R. So yun lang mga buddy, maraming maraming salamat sa panonood nyo. At dito ko natatapusin tong video na to. Pagpasensya nyo na lang yung boses ko gawa ng parang tinatrangkaso na ako eh. Kaya ganito yung boses ko. Kaya yun mga buddy, ciao sa inyo at kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Babush mga buddy.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Solid mga buddy. Kalabitin mo muna isa kuya Jose. Kalabitin mo lang isa.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home.
Bomba mga boss, bomba mo.
It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the sting.
Sheesh!
After the world, all my problems
Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear.
Siyempre, kakalimutan pa ba natin yung sarili nating brand? CFMOTO! Palakpan natin! Live stream tayo ngayon. CFMOTO! Maraming salamat sa inyo. Motostrada. Yan.
A little tough, I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel.